Department of Agriculture tiniyak ang pagpapatayo ng mas maraming cold storage facilities. Noong January 16, 2024, nakipagpulong na si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Department of Agriculture at iba pang mga kaukulang ahensya upang talakayin ang iba't ibang mga isyu sa agricultural development. Sa naturang pagpupulong, ipinakita ng Department of Agriculture ang kanilang status report sa pagpapatayo ng cold storage at post-harvest facilities sa bansa, alinsunod sa utos ni Pangulong Marcos noong nakaraang buwan. Bakit nga ba mahalaga ang pagkakaroon ng cold storage facility sa iba't ibang bahagi ng bansa? Alamin natin. Ang cold storage facility ay isang specialized storage warehouse na merong temperature-controlled environment. Ang pangunahing function nito ay maging imbakan ng perishable goods o yung mga produktong mabilis masira katulad ng gulay, prutas at isda. Sa paggamit ng cold storage facilities, matitiyak ang quality at mapapahaba ang shelf life ng mga produkto. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., 30% ng agriculture products ang nasasayang dahil sa poor logistics system sa food supply chain ng bansa. Kaya naman upang maiwasan ang oversupply, overproduction at pagkalugi ng mga magsasaka at mangingisda dahil sa pagkabulok ng kanilang mga produkto, magpapatayo ng mas maraming cold storage facilities ang Department of Agriculture, partikular na sa La Union, Baguio, Taguig, Quezon at Occidental Mindoro. As of November 2023, naitalang nakapagtayo na ang Department of Agriculture ng 268 cold chain facilities sa bansa. Target ng ahensya na makapagtatag ng karagdagang 47 na cold chain facilities bago sumapit ang June 2028. Samantala, magpapatayo rin ang Department of Agriculture ng 5,000 pallet position cold storage para sa mga gulay at high-value crops. Ayon kay Secretary Laurel, inaasahan magagamit ito sa June 2025. Para kay Quezon City Councilor Alfred Vargas, kapuri-puri ang naging aksyon ni Pangulong Marcos na gawing prioridad ang pagpapatayo ng cold storage facilities. Anya, magbibigay ito ng ginhawa sa bawat Pilipino dahil posibleng maging mas mura ang presyo ng bilihin. Kaya para sa konsehal, ang hakbang na ito ni Pangulong Marcos ay maituturing ding anti-poverty initiative. Ikaw, sang-ayon ka rin ba na malaking maitutulong ng pagpapatayo ng mas maraming cold storage facility sa bansa?
DWIZ Research Report. Report.